Hello mga kamay guys, isang mapagpalang umaga po sa lahat. Sa Pilipinas at sa buong mundo, isa pong uh, mapagpalang araw po sa ating lahat, no? Ganitong oras mga kamay guys, mayroon akong inaabangan na isang nagabinta ng mga kakanin. Inaabangan ko siya dito sa amin kasi araw-araw siya napadaan. So na napag-isipan ko na sa panahon ngayon, si ate ay sa araw-araw na kanyang ginagawa, duma, nagdadaan, nagadaan dito sa bahay. So napag-isipan ko na siya ay aking uh, i-vlog, no? I-vlog ko siya at ibigyan natin ng kunting uh, bigas. Paano po ay tayo ay makakatulong, makatulong kay ate. So abangan natin siya. Sabayan niyo akong abangan natin si nanay. Ayan. Ayan guys, no. Kita natin sa malayo, no, si ano, siya na ba ito? Siya na to. Si nanay yung naga-binta ng kakanin na yun, no. May kachismisan pa si nanay, ah. Yan siya nagabitbit ng ano, ganitong oras siya nagadaan dito guys, ganitong oras. Araw-araw ko ito siyang nakikita na dumadaan dito sa ano, no, sa bahay. Minsan nagabili din ako sa kanya. Yun. May magbili siguro yan. Ah, hindi nagbili. Hindi alam na ate na binibidyo natin siya guys. Ayun. Nagbili ba yan? May kachismisa. Ayan. So, galing ito naglalako mga kamay guys sa ganitong oras na mainit ang daan. Ayan. Te, ginakuhaan ta kag video te ah. Okay lang. Kunan kita video. Asa gikan? Na, nag
Nagbenta ng gulay. Ay, naggulay og lumpia, gulay, turon, saging, og pilit.
gulay? Mm. May may natira pa?
Wala na, ma'am.
Na naubos na?
Naubos na, ma'am.
Ah, naubos na. So i- i-vlog ti ka ha.
Naubos na, ma'am. Ah.
Kuan ta ka video ha. Vlog ta ka. So, araw ka nagatinda ng ganyan? Ano tawag yan? Kakanin?
Kakanin, ma'am.
Mm. Araw-araw ka nagatinda ng ganyan?
Ar- araw-araw, ma'am. Umaga, hapon, ma'am.
Mm, magkano binta natin?
Ah, three hundred araw, hapon three hundred fifty.
Sa'yo na yan? Net mo na yan?
Opo. Ay, hindi pa net.
Ah, ha?
Gross pa yan. Ay, alisin pa ang gastos ko. two hundred lang ang ano, ang Ang tubo niya.
two hundred ang tubo.
Opo.
Ah. Ikaw nagagawa niyan?
Opo.
Ikaw ang nagagawa. Mm. So, doon ka malayo, araw-araw ka naga ano, araw-araw ka naglalako.
Nag, araw-araw ako nagatinda ng kakanin, ma'am.
Yung
Doon pa ako sa malayo. Kung hindi maubos dito sa amin, ah, papunta pa ako doon sa taas, ma'am.
mm.
Para maubos lang ang tinda ko, ma'am.
<coughs>
Oh.
So ate, no, sa araw-araw na iyong ginagawa sa buhay, no, may pinapaaral ka pa ba na anak?
Opo, ma'am. Wala na, ma'am, pero may asawa na silang tatlo, ma'am.
May asawa na sila lahat.
Kami na lang dalawa ng mister ko naghanap ng para makain, may makain kami.
Ah, hindi ba nag- nagatulong sa'yo yung mga anak mo?
Minsan lang, ma'am, nagatulong sila, ma'am. Minsan hindi. Hindi, ma'am.
Ah.
Nag, nagkayod lang kami nga maka, makahanap buhay, maka, may makain.
Kasi hindi naman sa lahat ng oras yung mga anak mo, mayroon sila, no?
Oh, o may, mayroon sila, ganon.
Oh, kasi may sarili naman din sila na pamilya.
Uh, pamilya.
Mm, kahit, kahit gaano pa kayaman ang iyong mga anak, pero <clears throat> dahil sa may kanya-kanya sariling buhay, hindi mo hawak ang magkabilang panig nila, no?
Oh. Well, ano, ano, oh, oh, ang, o, opo, ma'am.
Kung ano, kahit anak pa natin, no?
Opo, ma'am.
Mm, tama talaga yan. Tama talaga si nanay na kailangan tayong mga nanay kahit may sariling buhay na o may sariling pamilya na ang ating mga anak, so kailangan nating magkayod hanggat kaya natin.
Magkayod hanggang makaya, makaya natin, ma'am.
Oh. Mm, hanggat makaya natin, no?
Oo, opo.
Mm. Kung hindi na natin kaya pagdating ng panahon, eh, kahit papaano may natabi-tabi tayo na mayroon tayong makuot, no?
Opo, ma'am.
Mm.
Opo, ma'am.
So ngayon ate, pasensya ka na sa oras na ito na ikay napadaan na disturbo kita.
Uh, sige lang, ma'am.
Mm.
Salamat. Maraming maraming salamat, ma'am, kay gi-vlog mo ako para para makatulong, may magtulong sa akin.
Ah. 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 Mm. So ngayon, dahil ikaw ay aking na, is, nadisturbo sa oras na ito, pasensya ka na, mayroon akong kunting ibigay sa iyo. Kunti lang ito ha.
Opo, ma'am.
Uh, mm.
Sa maraming maraming salamat, ma'am.
Uh, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Uh, maraming maraming salamat po, Ma'am Sally Torres ng London sa ating YouTube channel na London Negros Vlog. Kwato Jong, palihog ang bugas, kaya tagta kay nanay.
Thank you. Para masaing.
Wala na unod na.
Wala na, ma'am. Napabenta ko na lahat, ma'am.
<coughs> So, pinakuha ko na muna doon sa anak ko. Pasensya ka na, nadisturbo kita ha.
Oo. Sige lang. Sige lang, ma'am. Salamat. Eh, dako kaayo akong pasalamat, ma'am. Mayroon na akong mailuto.
Hmm, hindi ganun. Te, pagpasalamatan mo itong bigas na bigay ng London Negros Vlog by Ma'am Sally Torres ng London.
Ay, sige.
Ayan ha. Uh.
Ma'am. Salamat, Ma'am Sally Torres, ah, dako pasalamat ko sa na may nagtulong sa akin. Mayroon na akong yung maisaing mamaya.
Mm, sige.
Thank you, ma'am.
Mm. So, baka may baka mayroon ulit mag-sponsor sa iyo.
Salamat.
Sabihin mo, baka mayroon maawa sa akin. Oh.
Ay, Ma'am Torres, baka mayroon maawa sa akin na tulungan tulungan niya ako nga ang buhay ko ngayon nagatinda ng ng kakanin para mayroon lang kaming ma, magamit sa bahay.
Mm, ilang taon ka na, te?
Ah, ako po ay sixty-three years old.
Mm, senior citizens.
Ang nim, ang pangalan ko po ay si Gloria Badisto, nakaasawa ng ah, Tiduray, taga U P, ma'am.
Mm. Mm, ilang taon asawa mo, te?
Salamat. Ah, six, senior na, ma'am, sixty years old, ma'am.
Mm, okay. So, mas matanda pala ikaw kay tatay.
Opo.
Ah. So, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay ng Poong Maykapal sa atin. Maraming maraming salamat po, ate. Dahil siya ay ating napapayag na ating mai-vlog sa araw na ito. At siya rin, ah, nagpapasalamat din siya dahil siya ang ating napusuan or napili ngayong araw upang mapaabutan natin ng kahit kunting ah, tulong man lang gaya ng ah, pabigas natin, no? Gaya ng pabigas. So, maraming maraming salamat po, Ma'am Sally Torres ng London. Please subscribe YouTube channel London Negros Vlog. I-click ang bell button para lagi kayong update sa mga susunod na mga video na aming i-upload. Maraming maraming salamat po and God bless everyone. Kung na mayroon po nais magpaabot ng tulong para po kay nanay, ba, kunting halaga o bagay man lang para dagdag puhunan sa kanyang kakanin, uh, please eh, P M lang po ako dito sa number na ito sa ibaba. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Thank you, Nay.
Thank you, ma'am.